Masdan ang ulan, unti-unting pumapatak sa mga halaman at mga bulaklak. Pagmasdan ang dilim, unti-unting bumabalot sa buong paligid tuwing umuulan. Kasabay ng ulan, bumubuhos ang iyong ganda. Kasabay rin ang hangin kumakanta. Maari bang huwag ka na sa piling ko'y lumisan pa, hanggang ang hangin tulay tumila na. Buhos na ulan, aking mundo'y lunuring tuluyan. Hatid mo may bagyo, dalangin ito ng puso kong sumasamo. Pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humihiyaw sa tuwa tuwing umuulan at kapiling ka.